Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang umaga ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Sa araw na ito, bilang paghahanda sa ating pagdulog sa bahay panambahan upang sumamba sa ating Panginoon, ay mapapaalalahanan na tayo mula sa kanyang salita. At dito, sa ating pag-aaralan, ay paaalalahanan natin ang ating sarili kung paano natin nakilala ang ating Panginoon. At alam mo, ito ay isang napakagandang paalala sapagkat sa ating pagsamba, bahagi ng ating pananalangin ay pasasalamat. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito ay dudulog kaming muli sa inyong banal na salita. Sa marami pong kapamaraanan, pagkalooban mo kami ng karunungan. Ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Conversion, ito ang ating tema sa umagang ito at nabanggit ko nga po kanina, ito ay paalala para sa atin kung paano tayo nagkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa Aklat ng Mga Gawa. Pag-aaralan natin ang Kabanata 3, mga talata 17 hanggang talata 26. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 26. Ganito ang ating mababasa, Acts chapter 3, verse 26. Sabi rito, kaya sinugo ng Diyos ang kanyang piling lingkod, una sa atin na mga Hudyo, para tulungan niya tayong talikuran ang kasamaan.
Ano ba ang kapahayagan dito ni Lucas? At alam mo, dito ay nagsalita si Apostol Pedro. Alam mo kasi kaibigan, itong Kabanata 3 dito sa Acts chapter 3, ito ay maituturing na sermon ni Apostol Pedro at ito ay matapos na natanggap ng mga mananampalataya ang banal na Espiritu. Kasi pagka tinutunghayan natin yung narrative na ito, no, itong Acts chapter 2, ito ay patungkol sa the day of Pentecost. And after na nanahan ang mga o ang banal na Espiritu sa mga mananampalataya, dito na nagpaalala, nagpahayag si Pedro patungkol sa kaligtasan at patungkol sa ginawa ng Diyos sa kanilang buhay. At ito rin ay may kinalaman sa kanilang gagawing tungkulin upang ipalaganap ang mabuting balita. Alam mo kaibigan, dito sinasabi lamang ni Apostol Pedro na ang Panginoong Jesus, Jesus Christ, who is God's servant, was sent, ipinadala unang-una sa mga Hudyo. Ito yung sinasabi ni Apostol Pedro. Nabanggit ko nga kanina, ito yung kanyang second sermon, ano? When he addressed the nation of Israel. Kasi pagka binalikan natin yung mga unang bahagi ng kabanatang ito, lalo na yung verses 1 to 16, ano? Yung verse 12 pa lamang dun, eh, no? Ang kanyang addressee ay maituturing na Men of Israel. Yan yun, eh, no? Pagka binasa mo yung Acts chapter 3, ang address ni Apostol Pedro is Men of Israel. So, ibig sabihin dito sa talata 26 na ating tinutunghayan, pinaalalahanan niya ang mga Hudyo na unang pinadala ng Diyos para sa mga Hudyo ang kanyang bugtong na anak na walang iba kung hindi si Kristo Jesus upang sila ay magkaroon ng kaligtasan. At dito, ang isa sa mga paliwanag dito ay ang pagtatatag, pagtataguyod ng kaharian ng Diyos, God's establishment of His kingdom. Ito ay depende, no, kung paano tutugon ang kanyang bayan. Yun yung sinasabi rito ni Apostol Pedro. God's establishment of His kingdom depended on Israel's response to the gospel call. Pagka nga binasa natin yung Romans 10, ano, verses 18 to 21, papaano ba tumugon ang bayan? At ang kapahayagan ni Pablo doon sa aklat ng mga Roma o sa sulat niya sa mga mananampalataya sa Roma, ay sinasabi nga niya, no, that they rejected, the nation of Israel rejected. Ganon ang kanilang naging tugon, no? Kaya tayo na mga Hentil ay naging ika nga recipient din tayo.
On the basis of the nation of Israel rejecting the gospel. Ganoon yung kapahayagan dito. At alam mo kaibigan, isa sa mga paliwanag nitong talata na ating tinutunghayan, no, itong verse 26, na ang salvation is initiated by God. Di ba? Sa ating kapanahunan, yaan ay very practical sapagkat yan din ang naging kalakaran noong kanilang kapanahunan, that salvation is always initiated by God. Kung papaano tutugon ang tao, yun ang isang malaking katanungan. Tatanggapin ba ng tao ang alok ng Diyos o ire-reject niya ang buhay na walang hanggan? Alam mo kaibigan, dito sa Acts chapter 3 na ating tinutunghayan, itong talata 26, dito pa lamang yung maituturing natin na the worldwide mission sa pagpapalaganap ng mabuting balita, no? Ito ay present na sa mensahe ni Apostol Pedro. Bagaman ito ay was sent to the entire nations, no? Entire countries, nations under the Roman Empire, maituturing na ito na worldwide na rin kasi pagka binasa mo yung the narrative sa Book of Acts, dito makikita natin na they went as far, no? Doon sa kanilang bayan, they went out, sabi nga in the remotest part, ito ay tinupad nila. Tinupad ito ng mga alagad ng ating Panginoon. At alam mo kaibigan, yung alok ng ating Panginoon, yung alay, yung handog, ito ay unang-unang ipinahayag sa bayang Israel, sapagkat ang bayang Israel ang gagamitin ng Diyos upang ang sanlibutan ay makakilala sa pag-ibig ng Diyos na na kay Kristo Jesus lamang. God's offer of salvation belong to you, Israel, no? Christ's mission, sabi nga ni Pedro, is was first directed to you. Kaya nga sabi nga ron sa pag binasa mo naman yung mga gospels, ano, yung lost sheep, ika nga is a picture of the nation of Israel. Nawawalang tupa. Kaya kinakailangan manumbalik sa fold ng ating Panginoon. But how did Israel respond? They rejected the offer of salvation. At alam mo kaibigan, noong kapanahunan nila, it was actually, no, it is God's design to bless people through the nation of Israel. At alam mo yan ay nagkaroon ng katuparan because Israel rejected the offer.
Ito ay ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon at tayo ngayon ang recipient ng hindi pagtalima ng bayan. At yun ay maaari nating maidahilan sapagkat naging matigas ang inyong ulo, sa amin inalok yan, and we received the message gladly. Alam mo kaibigan, dito may aral tayong makukuha. Paano ba natin ito iaangkop sa ating mga buhay? Ang inialok ng Diyos sa kanyang bayan noong kanilang kapanahunan, mahigit 2,000 taon na ang nakakaraan. At ito ay isang napakagandang paalala para sa atin. Ikaw na nakakilala na kay Jesus bilang tagapagligtas at Panginoon, mamaya pagdulog natin sa mga bahay panambahan, nabanggit ko nga, no, bahagi ng ating pagsamba ay pasasalamat. Ngunit papaano natin iaangkop ang salita ng Diyos sa ating kapanahunan? Unang-una, kaibigan, ganito ang ating karanasan. Eh, no? Meron tayong maituturing na gospel. The gospel did not change. Ganun pa rin ang salita ng Diyos, panunumbalik. It is all about the message of God's initiative to, ika nga, reconcile sinful men to a holy God. Tayo ay recipient. Paalala sa atin yan, na ang gospel hindi nagbabago. Simula pa noong kanilang kapanahunan, maging sa ngayon at maging bago bumalik ang ating Panginoon. Hindi magbabago yan. Ngunit paano ang tugon ng tao sa kapahayagang ito? Pangalawa, may nangangaral. Ganyan natin naranasan ang kaligtasan. May nangaral, nangusap sa atin ng Banal na Espiritu, at pinanghawakan natin ang salita ng Diyos. There, may gospel, o there is the gospel, may preacher, at may audience. Tayo yan. Ikaw at ako ay naging audience ng ating kaligtasan. Audience tayo, kaya nga tayo ay nakakilala at kung papaano tayo tumugon, doon tayo makakakuha ng kaligtasan. Kaibigan, hindi nagbabago ang kapahayagan, may nangangaral, ikaw ang tagapakinig. Ang tanong, paano ka tutugon? At kanamo kaibigan, ang daan tungo sa kaligtasan, kababaang loob upang magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaibigan, kung hindi mo pa kilala si Jesus sa iyong buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, bukas ang paanyaya, lumapit ka kay Kristo, italaga mo ang iyong buhay sa Kanya, gawin mo siyang tagapagligtas at Panginoon ng iyong buhay. Tunay ang Kanyang pangako, magkakaroon ito ng katuparan, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan.
Sa diwa ng pagkakaisa, ating idalangin sa Diyos ang ating sambahan.
Ako po ay si Pastor Luis Antonio Sejo, Senior Pastor ng OJBM Church, Only Jesus Baptist Mission Church. Panalangin para sa mga gawain ng Diyos. Tayo sumandaling manalangin. Dakilang Diyos na mahabagin sa lahat, kami po ay daupalad at sama-sama na dumudulog sa inyong banal na luklukan sa pamamagitan ng programa at himpilang ito upang ihatid sa inyong paanan ang mga panalangin at kahilingan ng bawat kapulungan na sumasamba at naglilingkod sa inyo sa loob at sa labas ng aming bayang Pilipinas. Winika mo sa inyong banal na salita na kung ikaw ay wala sa amin, kami ay walang magagawa. Anuman ang aming angking galing, anuman ang aming katayuan sa lipunan, anuman ang aming angking yaman, kami ay di magtatagumpay kung di kami sa inyo'y kakapit bilang aming gabay. Kung kaya nga kami po ay nagpapakumbaba na lumalapit sa inyo, magpapasakop, magtitiwala at susunod sa inyong banal na salita na siya namang inyong tungkod at pamalo na hahawi sa daan ng aming binabagtas sa mundong ito tungo sa buhay na matagumpay at makulay. At yan din po ang inyong banal na layunin sa buhay ng inyong minamahal na mga anak. Ministeryo man sa loob ng kapulungan o misyon sa labas ng kapulungan, ikaw ay may patakaran na aming dapat sundin. Ang aming pagpapasakop sa mga alituntunin mo na nakasaad sa inyong banal na salita ay ang siyang susi sa pagbuhos ng labis mong pagpapala na aming inaasam-asam. Kung kaya nga po aming dalangin ang inyong mayamang biyaya sa aming pagtugon sa inyong mga utos, alituntunin at patakaran. Sa iyo lamang ay magtitiwala sa gitna ng mga pagsubok, alok ng sanglibutan at pita ng laman. At ang pagpapalang iyong ipinangako ay inyong ibubuhos mula sa inyong kalangitan sapagkat ikaw ang Diyos, Panginoon, na matapat na tumutupad sa inyong mga pangako. Ang mga gawain na inyong inatang sa balikat sa bawat kapulungan na sumasamba't naglilingkod sa inyo ng totoo ay patungkol lamang sa inyo at sa inyong kapurihan at kadakilaan. Panginoon, ito po ang aming samot dalangin sa matamis na pangalan na aming Panginoong Hesu Kristo. Amen at Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng panambahan, muli tayo ay mamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kaibigan, inaanyayahan kita. Halika, dumulog tayo sa ating Panginoon. Dakila naming Diyos, sa mga sandaling ito'y nagpapasalamat kami sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming mga itatalaga. Katulad po ng kahilingan ng aming mga kapatiran o maging kanilang mga pamamagitan para sa kanilang mga mahal sa buhay, ganito po ang kanilang kahilingan kay Josepina. Reconciliation ang kanyang idinudulog sa kanilang buong pamilya. Ano man ang alitan, ikaw na po, Panginoong Diyos, ang mamagitan. Pagkalooban mo ang pamilya ni Josepina ng kababaang loob. Kay Maida, ang kanya pong pananalangin ay magkaroon siya ng maraming kliyente at higit sa lahat ang inyo pong pamamagitan sa kanyang mga kahilingan, your divine intervention sa kanya pong mga nararanasan. Kay Belinda naman po, pananalangin para po sa kanyang mga anak. Kay Azucena, namamagitan rin po siya ng patnubay at karunungan para po sa kanyang mga anak. Kay Juan, financial provision ang kanyang idinudulog. Kay kapatid Paul, kalakasang spiritual, maging ang kanya pong mga pangangailangan. Kay Lilian, kapahingahan as well as financial provision. Kay Eneri, ang kanya pong pananalangin ay maayos na kalusugan. Kay kapatid Grace, karunungan para po sa kanyang pamilya at naway makaranas po sila ng kapayapaan at kagalakan. Kay Amor, namamagitan po siya ng kaligtasan para po kay Eric, kay Sofronio at kay Genesis. Kay Emma naman po, nagpapasalamat siya sa panibagong araw at buhay. Kay kapatid Joe, ang kanya pong pamamagitan ay spiritual breakthrough para po sa kanyang pamilya. Kay Miriam, pagpapala sa araw-araw. Kay kapatid Corazon, pananalangin ng maayos na kalusugan. Kay Norjean, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan para po kay Jay.
Kay Risa naman po, ang kanya pong pamamagitan ay para po sa kagalingan ng kanyang pamangking si Marichu from dengue. Kay Lolit, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang problema sa kanyang paningin. Kay Ruby, ang kanya pong pamamagitan ay para sa kanyang mga anak na makilala po niya kayo sa kanilang buhay. Kay Concepcion, kagalingan para po sa kanyang pelvic problem. At para po kay Karina, ang kanya pong pananalangin ay pasasalamat sa kagalingang ipinagkaloob mo sa kanya sa kanyang thyroid. At marami pa po, Panginoong Diyos, ang namamagitan sa mga sandaling ito, nananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ito ng katuparan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Tunay nga na tayo ay muling napaalalahanan patungkol sa salita ng Diyos, patungkol sa buhay na walang hanggan. At kaibigan, isa sa mga bahagi ng ating pagsamba sa umagang ito, huwag nating kalilimutang magpasalamat. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong salita. Panalangin po namin sa araw na ito ay gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapanalangin
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala. Kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
alangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban.
Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.